Flood-prone area, malaking bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. Isa sa mga nakararanas ng matinding pagbaha ang Barangay Talibaew sa Calasiao. Kaya marami sa mga residente roon may kanya-kanyang bangka. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan ng G M A Dagupan.
Regular na naglilinis ng mga kanal sa mga kalsada ang residente ng Barangay Talibaew sa Calasiao, Pangasinan. Tinitiyak nilang hindi barado ng basura at buhangin ang mga kanal na magpapalala sa taon-taon nilang problema sa baha tuwing tag-ulan. Madalas daw kasing nagmimistulang parte raw ng ilog ang barangay, lalo na tuwing may bagyo. Pinakamababang lugar sa Calasiao ang Barangay Talibaew.
Yung baha dito sa amin, lampas tao. Mahigit, kung minsan. Kaya nakakatakot dito sa amin.
Sa ilang lugar, halos din na humuhupa ang naipong baha mula pa noong bagyong Dindo.
Nag-aalala kami sa mga bata kasi may sakit sila. Yung mga tubig hindi tumutulo doon sa ilog.
Tuwing may baha, apektado rin ang transportasyon ng mga residente, kaya karamihan ng mga pamilya rito may sariling bangka. Ang iba, nagpapagawa na sa pangambang baka ngayong taon, makaranas muli sila ng matinding baha. Isa si Manong Mario sa mga kilalang gumagawa ng bangka sa Calasiao. Mula noong Hunyo, nakagawa na siya ng mahigit dalawampung bangkang gawa sa yero. Aabot sa anim na libo ang presyo ng isang bangka.
Yung baha dito sa amin, lampas tao. Mahigit, kung minsan. Kaya nakakatakot dito sa amin.
Kaya ito yung ano nila.
Oo, kaya lahat ng mga kwan dito, lahat ng mga tao, kung maaari, may bangka sila.
Sa mga lugar tulad ng Barangay Talibaew, batid daw ng mga residente na dapat lagi silang maging alerto para makaiwas sa disgrasyang dulot ng kalamidad. Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.